Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, <clears throat> Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy Atheista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi itinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. <clears throat> Dahil dito, ito ay ating advokasya o katungkulan na ibahagi ang mga kaalaman na ito para makasiguro tayo na ang ating mga kabataan ay hindi maloko ng mga mapagsamantalang organisadong simbahan o mga peking pare, pastor o grupo ng relihiyon, lalo na ang ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang tungkol sa mga scammer na ito, at sa gayon sila ay makaiwas at magkaroon ng balanseng karunungan at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang argumento ng limos o ang Titheolohikal Argument. Isang uri ng pangangatwiran na kung saan ang pagbibigay ng limos o abuloy sa simbahan ay, ay isang malaking kasalanan, kabastusan at dumudungis sa pangalan ng Diyos. Sa Leviticus, Deuteronomy at Malaki, sinasabi dito na sinuman ang naniniwala sa Diyos ay dapat magbigay ng ikasampung bahagi ng kanyang kita o ani sa simbahan o sa mga pari. Ang tawag sa pag-aabuloy o paglilimos na ito ay tithes or tithing. Ang kaugalian ng paglilimos sa simbahan ay nangyayari dahil ito daw ang utos ng Diyos, sabi ng mga pari. Karamihan sa mga nananampalataya ay naniniwala na sila ay pagpapalain kung sila ay magbibigay ng pera sa Diyos. At sa huli, sila ay naniniwala na pupunta sila sa langit. Subalit, ang lahat ng mga ito ay pawang mga kasinungalingan lamang na gawa ng simbahan o ng pare. Una, karamihan o lahat na nag-aabuloy sa simbahan ay sa totoo lang ay may mga personal na maitim na intensyon. Ang kanilang pag-aabuloy ay minsan isang palabas lamang.
Karamihan sa kanila ay may mga motibo na umunlad lamang sa kanilang buhay, ang iba ay para magpasikat lamang, at ang iba na nag-aabuloy ay may mga personal na hangarin kung saan ang pangalan ng Diyos ay nailalagay sa walang kabuluhan o kasaysayan. Sa isip ng mga naniniwala sa Diyos, ang abuloy ay katumbas ng gantimpala mula sa Panginoon. Isang maitim na katotohanan na ginawa ng lahat ng mga naniniwala sa Diyos. Kahit ang iba sa kanila ay naghihirap o walang-wala sa buhay, pinipilit pa rin nila na mag-abuloy sa mga simbahan sa paniniwala na bibiyayaan sila ng Diyos sa huli. Ang iba naman ay naniniwala na kung mas marami ang inabuloy mo, sa isip nila mas malaki ang gantimpala na makukuha nila sa Diyos. Kaya makikita nyo na ang iba ay nag-aabuloy ng kanilang kotse, bahay, at ang iba ay mismo sa kanilang bu- ay binubuwis nila ang kanilang buhay para lang bigyan sila ng malaking pabor ng Diyos, ang makapunta sa langit. Sa mga politiko at artista naman, makikita ninyo na padasal-dasal sila sa telebisyon para sumikat sila at kunin ang loob ng mga tao sa likes o botohan. Subalit, karamihan sa kanila ay hindi alam na ang pag-aabuloy sa simbahan ay isang malaking kasalanan, lalo na kung ang motibo mo ay para lang gantimpalaan ka ng Diyos. Ang pagbibigay ng pera sa simbahan ay isang mortal na kasalanan. Ito ay nakasaad sa ikatlong utos ng Diyos na nagsasabi na huwag mong gamitin ang pangalan ko para sa iyong personal na intensyon. Kung hindi, susumpain ka ng Diyos habang buhay. Thou shalt not put the name of God in vain, sabi nga. Binibigyan din ng Biblia na kung ang pagpapalimos sa simbahan ay nagiging isang ritual na walang pangunahing halaga sa Diyos, at ito ay ginagawa kung saan ang pangalan ng Diyos ay ginagamit sa personal na motibo, sabi ni Jesus sa Mateo, kahabag-habag kayo mga guro ng batas at mga Pariseo, kayo ang mga mapagkunwari. Nagbibigay kayo ng ikasampung bahagi ng inyong mga pampapal, mga minta, dill at kumin. Ngunit pinapabayaan ninyo ang mga mahalagang bagay. Ibig sabihin, ang katapatan sa Diyos. Ibig sabihin na lagi ang Diyos ang dapat ang una sa inyong buhay at hindi ang pera. Ang pera ay hindi importante sa Diyos. Hindi, hindi niya ito kailangan. Ang simbahan lamang ang gumawa nito para lang yumaman mula sa mga pera na inyong pinaghirapan.
Kung kwekwentahin natin ang abuloy mo sa simbahan, kung ikaw ay nagbibigay ng limang piso sa simbahan at isang misa ay may mga dalawang two thousand kanakatao na nagsisimba, ibig sabihin, sa isang misa, ang simbahan ay kumikita ng ten thousand pesos dahil two thousand times five. Kung ang misa na ay nagaganap sampung beses naman sa isang araw, ang kita ng simbahan ay one hundred thousand pesos sa isang araw. Kung ang misa ay nagaganap sampung beses, I mean, kung ito ay ginagawa limang beses sa isang linggo, ang simbahan naman ay kumikita ng five hundred thousand pesos. Ganyang kalaki ang pagbibigay niyo ng pera sa simbahan. Kung ito ay nangyayari buwan-buwan, taon-taon, bilyong-bilyong pera ang nakukurakot ng simbahan sa tao. Ang masama, hindi pa sila nagbabayad ng buwis sa gobyerno. Dito, pinapakita natin ang simbahan mismo ay ginagamit ang pangalan ng Diyos para makaiwas sila sa tax ng gobyerno. Ginagamit nila ang salitang donasyon imbes ang salitang limos <clears throat> para ito ay maging legal. Kaya ang Pilipino o ang Pilipinas ay lalong humihirap dahil sa pagkukunyari ng simbahan nito o paglabag nila sa batas sa, sa buwis. Hindi lang ang simbahan at mga miyembro ang kauna-unahang susumpain ng Diyos, kundi ang mga Kristiyanong evangelist din na nakikita natin sa mga kalye, sa loob ng bus at train na naglilimos sa pangalan ng Diyos. Itong lahat ng mga tao na ito ay susumpain din ng Diyos habang buhay dahil ginagamit nila ang pangalan ng Diyos para lang kumita ang kanilang simbahan sa pamamagitan ng paghingi ng limos sa mga tao bilang donasyon daw. So isang uling pagkukunyari. Ganon din sa mga tao mga sumusuporta sa simbahan, pastor, pari at ang mga miyembro ng kongregasyon na ginagamit ang pangalan ng Diyos ay susumpain din ng Diyos. Kahit ang mga salitang praise the Lord, oh my God, at ang kadalasang ekspresyon ng ating mga kapitbahay, ay Diyos ko po, ay mga salita nagdadala sa pangalan ng Diyos in vain o walang kabuluhan. Ang mga Kristiyano na ito ay walang humpay na mamalasin sa buhay at susumpain din ng Diyos habang buhay ayon sa Biblia. Pero teka, sabi sa Leviticus na ang tao ay dapat magbigay ng ikasampung bahagi ng kanyang kita o ani. Totoo ba ito? Marami sa mga naniniwala sa Diyos ay hindi alam na ang tithes na sinasabi sa Biblia ay hindi pera, kung hindi ito ay mga pagkain, mga ani mula sa lupa o mga prutas mula sa puno. Pero sa sermon ng mga pare at pastor, sa kanilang mga kongregasyon, miyembro ng kongregasyon o denominasyon, hindi nila sinasabi ang tunay na kahulugan nito.
Kaya ang alam ng tao, pag sinabi mo ang tithes, ito ay tithing, ito ay pera at hindi pagkain. Kaya kitang-kita nyo dito na ang simbahan ay isang malaking kasinungalingan. Kung babasahin natin ang aklat naman ng numero eighteen, sabi dapat ang simbahan pa mismo ang dapat magbigay ng pera sa mga naniniwala sa Diyos dahil sa paglingkod nila sa Diyos mismo. Ngayon, dahil alam na ninyo ang pagbibigay ng pera ay malaking kasalanan sa Diyos, sa tingin ko mas makakabuti pa ito kung ang donasyon ninyo ay ibigay niyo na lamang sa ating mga kababayan na walang wala sa buhay, sa mga taong walang bahay na, nakat- na matirahan, kung hindi nakatira lamang sila sa mga kalye, at doon sa mga taong walang makain sa araw-araw. Sa tingin ko, dahil sa inyong kabutihang asal, sa pagbibigay importansya sa mga mahihirap, mas pagpapalain ka pa ng Diyos kaysa sa pagbibigay ng importansya sa simbahan. Ang inyong abuloy pwede rin ninyong gamitin para sa inyong pansarili kaysa linilimos niyo ito sa simbahan dahil sa paniniwala na papaboran kayo ng Diyos dahil malaki ang abuloy mo. Pinakita ko sa inyo kanina paano ang pera ay kayang lumago ng marami. Sa kaunting pera na lililimos ninyo sa simbahan tuwing linggo, ito ay pwedeng lumago. Halimbawa, kung nagbibigay ka ng fifty pesos linggo-linggo sa isang buwan, ito ay magiging dalawang daan. Kung ito ay sampung buwan, ang pera mo ngayon ay magiging two thousand pesos. At habang tumatagal ang taon, hindi mo alam na magiging milyonaryo, mayaman ka na. Ang inyong simbahan ay walang ginagawa para sa inyo, kundi puro kabig lang. Kung meron man, ito ay pakitang tao lamang. Sa ibang mga bansa, ang mga kabataan doon ay nagtututo paano kumita at paunlarin ang kanilang maliit na pera mula sa murang edad. Sa elementarya, ang mga bata ay tinuturuan na gumawa ng sarili nilang business. Karamihan sa kanila ay gumagawa ng maliit na tindahan, gawa ng isang mesa lamang at upuan para magbenta ng mga lemonade juice sa tag-init at kape naman sa taglamig. Pag nagkaroon na sila ng tamang kapital sa pagtitinda at marami na silang parokyano, nagbebenta na rin sila kinalaunan ng tinapay, soft drinks at iba pang pagkain. Dito, ang business nila ay unti-unting lumalago at natututuhan nila ang paano mag-business. Pagdating nila sa high school, dahil alam na nila paano palaguin ang pera nila at paano mag-business, dito naman pinag-aralan nila ang buy and sell o barter o di kaya investment kung saan bibili sila ng mga bagay gaya ng mga collectibles or trading cards at pagdating sa tamang panahon, ibebenta nila ito na mas mahal. Kagaya kunyari ng sapatos ni Manny Pacquiao, ang dating presyo nito kunyari ay nasa fifty thousand pesos. Pagkalipas ng isang taon, ito ay nagiging seventy thousand pesos. Di, ibig sabihin, kumita na sila kagad ng twenty thousand pesos. Natututuhan din nila ang banking system.
Kaya kung ililimos mo lang ang perang pinaghirapan mo o ng magulang mo sa simbahan, mabuti pang ibigay mo na lang ang limos mo sa mga mahihirap o di kaya gumawa ka ng sarili mong business. Hindi nakakahiya na mag-umpisa ka na sa maliit. Ang importante, sinimulan mo na ang pagkakakitaan mo sa buhay. Ang gobyerno din natin ay may mga proyekto rin sa kabuhayan. May mga N G O din na nagpribadong korporasyon, korporasyon na tumutulong sa mga taong gusto magkaroon ng sariling negosyo. Ang simbahan ay pawang puro kabig lang, ang kanilang mga pagkain ay pinakamasarap sa pagkain sa lugar at may mga katulong din sila, tigaluto, tigalaba at tigalinis. Samantala ikaw ay naghihikahos. Sabi sa Matthew ten, unahin mo ang Diyos sa lahat at isang tabi mo ang iyong mga magulang, kapatid, pastor, pari at simbahan. Kung hindi, hindi ka karapat-dapat para sa akin. Kaya huwag niyong payamanin yung mga pastor dahil kung totoo na may Diyos, hindi dapat kailangan ng simbahan ng pera. At Diyos mismo ang magbibigay ng pera sa kanila dahil pinaglilingkuran din nila ito, sabi sa Biblia. Dito sa episode na ito, pinatunayan natin ang pagbibigay ng sampung porsyon ng iyong kinita. Pera ay hindi gawa ng Diyos, kundi ng simbahan o pari na pinaniniwalaan nyo. Sa susunod naman na episode, pag-uusapan natin ang argumentong kung totoo bang si Kristo ang pinako sa krus, kung totoo bang namatay si Kristo sa krus, o totoo bang hinimatay lamang si Kristo sa krus. Kung gusto niyo ulit pakinggan ang mga ebidensya laban kay Kristo sa Biblia, sa Diyos at sa simbahan, basahin niyo lang po ang mga ibang episode na nakalista sa comment section natin. Kaya sa muli ng ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Atiyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito mo puli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Ateista ng Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas!